Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang paraan para manalo ang Dallas Mavericks sa Game 5 ng NBA Finals laban sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang jackpot na nga po ang Los Angeles Lakers sa bagong superstar. Mismong sina Luka Doncic at Kyrie Irving na nga po mga katrops ang umamin na hindi magiging madali ang kanilang Game 5 dahil kahit man nga po natalo nila ang Boston Celtics sa kanilang last game ay sobra pa rin nga po silang nahihirapan na masabayan ito sa tuwing naglalaro sila sa loob ng TD Garden. Sa katunayan, ayon nga po sa ibinulgar ng ESPN, 4.7% na lamang nga po ang tsansa ng Mavs na makabalik pa sa kanilang serye, kaya kailangan nga po talaga ng Dallas na mag-ingat upang maiwasan nga po nilang matambakan agad sa simula ng kanilang laban. At ayon nga po sa ilang mga NBA analyst, kung gusto man nga po ng Mavs na maipanalo ang kanilang Game 5 ay kailangan na nga po nilang pilitin si Doncic na pahigpitin muli ang kanilang depensa. Nakita na nga po sa kanilang huling game na kapag sineryoso nga po ni Doncic ang kanyang depensa ay nahihirapan nga po ng husto ang Celtics na makapagtala ng puntos, at dahil nga po dyan ay sobra nga pong naapektuhan at nagugulo ang buong opensa nito. Sa katunayan, napapwersa pa nga po sila na gumawa ng ilang mga bad shots na maaari nga pong gamitin ng Dallas Mavericks lalong lalo na ni Kyrie Irving para manalo sila sa kanilang Game 5. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang jackpot na nga po ang Los Angeles Lakers sa bagong superstar. Matapos lamang nga po mga katrops na kumalat sa social media ng mga nagdaang araw ang balitang pag-unfollow ni Klay Thompson sa account ng Golden State Warriors at ang pagtanggal nga po niya ng ilang mga larawan at post patungkol sa kanyang team, ay marami na nga po mga fans ang naghinala na aalis na nga po si Klay Thompson sa Warriors ngayong offseason, since tapos na rin naman nga po ang kanyang kasalukuyang kontrata dito at magiging isa na nga po siyang ganap na unrestricted free agent, gayong ayaw rin naman nga pong ibigay ng kanilang kupunan ang kanyang hinihinging bagong contract extension. At kasabay rin nga po niyan ay may nagsilabasan na rin naman nga po na iba't ibang mga klaseng balita na naglilink sa ibang mga kupunan, kagaya na lamang ng pag-follow niya kay Paolo Banchero ng Orlando Magic at ang paglagay niya sa kanyang Instagram story ng litrato ng kanyang ama na si Michael Thompson habang ito ay naglalaro sa Los Angeles Lakers. Kaya mukhang desidido na nga po talaga ito na umalis na sa Warriors at lumipat na sa ibang kupunan kagaya ng Lakers ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.